Welcome back to my channel, guys! Emergency video ito para sa mga napaso o nabanlian ng kumukulong tubig. Pwede sa tao at pwede sa hayop. Dapat itapat agad ito sa gripo at hayaang nakabukas ang tubig ng 5 hanggang 10 minuto. Pwede din ilubog sa timba ang parteng apektado at ibabad din ito ng 5 hanggang 10 minuto. Pagkatapos ay huwag papahiran ng kahit ano. Linisan ito o banlawan ng pinagkuluan ng dahon ng bayabas ang parteng apektado o ang sugat. Pag malaki ang sugat at marami, painumin na din ito ng pinagkuluan dahil may pain relieving effect din ito. Paalala na first aid lang ito para sa mga walang-walang pang-ospital o pang-pavet. Pero kung malala na at di na kaya ng pasyente ay dalhin na ito agad sa ospital. So that's it for today, guys. Sana nakatulong ito sa inyo. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, please subscribe and paki-like na din po ang video para marami pang makapanood. Thank you!